Have a great day to everyone. At guys, meron po ako sana ipakita sa inyo guys kung paano po ang uh, tamang proseso sa pagkakabit po ng poste para malagyan po natin ng uh, pailaw. Nang sa ganun guys ay atin pong magagamit or uh, pangkalahatan na magamit po lahat ng mga individual na dumadaan po dito. Ito po siya guys. Ito po ay kasalukuyan pa lang natapos ng isang poste guys na kung saan pagkakabitan po ng ilaw. Ganito po siya guys. Oh. Nilalagyan po siya ng apat na stainless na tornilyo. Nang sa ganun naman guys ay dito po nila maikabit ang uh, bakal kung saan po nila itatayo ang kanilang pailaw. Nang sa ganun naman, pagdating po ng kadiliman, ito po ay kanilang mapakinabangan. So tignan po natin isa guys. Kibali ito po ay pangalawa kung paano na po siya unti-unting na-assemble po. Ito po siya guys. Kung inyo po napansin guys, ito ay may apat na pong tornilyo at may flat na bakal na pinagkakabitan o nakakabit na ang, mis ang uh, mismong apat na tornilyo na kung saan na po kibali guys. Pag ito po ay nalagyan po ng tubo, ito lang po ay uh, isasalpak o itatayo na lang at higpitan na lang itong apat na tornilyo nang sa ganoon naman guys ay uh, tuluyan na po siyang maitayo at makapagbigay na liwanag sa lahat po ng mga dumadaan po dito. At ito guys, ipakita ko po sa inyo guys ang kibali pangatlo kung paano po ang kanyang finished product. So ganito guys. Dito guys, kung napapansin nyo po ay nakabit na po talaga itong uh, or nakabao na ang apat na tornilyo kasabay din po ng uh, flat, uh, flat bar na solid na kung saan po ay nakakabit itong uh, D five, si, uh, five size po ng tubo guys na may kabaan na mga ten feet. At dito po guys, kung inyo po napansin, dito po sa ikakabit ang ilaw guys na sa ganoon naman ay uh, maragdagan ang uh, ilaw na atin pong kinakailangan lalo na po sa oras ng kadiliman. Usually guys, marami po to guys. Oh. Nasa side lang po tayo ng hospital guys. Kung tutusin po, ito po ay nakapaikot po hanggang doon sa kabila na kung ating bibilangin guys, paabot po ito ng higit kumulang ng isang daang poste na kung saan po ay uh, lahat pwede po makinabang. At sa sitwasyon po nito guys ay uh, makikita po natin kung gaano po talaga kahalaga itong ilaw na ito guys na kibali additional po ng isang uh, government or public hospital na kanila pong isinasagawa. Ganyan po guys. At kung inyo po napansin guys, talaga napakarami po talagang mga vehicles, mga four wheels na nakaparada po dito. Na kung saan din po ay sila man mismo ay kinakailangan po talaga nila ang uh, liwanag na sa ganoon naman mapag-ingatan nila o matatanaw man lang nila sa pamagitan po ng ilaw na galing po sa liwanag ng mga poste na nakakabit dito po sa labas. So ganyan po siya guys. Hanggang dulo po yan guys. Dahil ang kabila po kasi niyan guys, yan na po ang kibali daanan na po ng mga sakyan. Papunta po yan ng Santa Rita or Porac, Pampanga.
At since uh, nakukuha ko na po lahat guys at uh, na-cover ko na po lahat ang anuman po ang uh, sitwasyon po dito sa Public Hospital ng Santa Rita. Siguro guys, ito na ang pagkakataon po siguro na tatapusin ko na po ang aking video. At uh, sa lahat po na nakapanood ng aking video guys, please don't forget to share, hit the notification bell, subscribe and share. Nang sa ganoon naman guys, ay uh, patuloy po nating may, patuloy po tayo makapag-upload ng video o na mas higit pa nito guys. So abangan, hanggang dito na lang. Joaquin Vlogs. Thanks for watching. Bye bye.